I uh, commend, uh, I commend the uh, personnel of Dagupan, you know, yung kanilang pagtulong doon sa mga kanilang uh, mga hinahatiran ng tulong sa Boys Town.
Pero ito, uh, goods to. Mga paninda nila to, pero dahil nga nakikita nga nila yung, ano, yung tulong na ginagawa natin sa iba, nag-donate sila ngayon siyam na okay. Ito yung ano, ito dinonate sa amin personal.
Laking bagay yan, Sir Jerry. Maraming bata, mga street dwellers.
Ano mga senior citizen na dito?
Meron, meron. Meron sa Luwalhati.
Mga chinelas, di ba?
Actually, sa in behalf ng hepe ng Boys Town, Ma'am Rio Pangan, eh, malaking tulong po yan. Actually, yearly na ginagawa yan ni S P M S sa uh, Jerry Tubera at ng kanyang grupo sa Manila Police District uh, Detachment. So, malaking tulong po yan. Nakita niyo naman po, mula sa bata, meron po kaming kids zone dito, hanggang sa Girls Home, Boys Home, at yung ating pong mga matatanda. Kaya maraming maraming salamat sa kanila. Uh, sa kay Tata Jerry at sa kanyang grupo. Sa Moriones, Moriones Station two, kay Sir Gilbert Cruz. Opo, maraming salamat, maraming salamat sa inyo. Ba, lahat, ayun na po. Yun po yung total. Yun, Manila Boys Home, ayun. Kaya ang total ng resident client po namin as of February, ayun po, six hundred seventy-one resident client. Ayan po. Yan po yung ating pinaglilingkuran. Sa pangunguna po ng aming direktor, uh, Reto Boso. At ang hepe naman po dito, si Ma'am Rio Pangan. Ang proseso po niyan, ang nag-handle po yung aming supply officer, si Ma'am Josie.
Tapos yung, tapos yung, uh, yun nga po mga donation is centralized.
I-message na lang po sa
Yung hinahati-hati po namin sa limang homes, sharing po dito sa Boys Town.
Mga ilang taon?
Tulad po nito, yung dala ko na po, isusort out po namin para sa kids home, girls home, boys home, and sa home for the aged, saka sa Kamada.
Alam ko, marami talaga nakalagak dito ng mga bata, ng mga minor de edad, saka mga senior citizen. Eh, hindi ko po alam yung total, pero alam ko talaga uh, marami rito kasi dito dinadala yung mga nare-rescue galing sa City of Manila. Eh, kung may tatanong niyo po, eh, pang ano na po namin ito, pa five years consecutive na po namin ito, dire-diretso. Na mula nung nasa po tayo dyan sa Dagupan Outpost, eh lahat ng mga nakukumpiska natin ng mga goods, items, saka yung mga personal na nagdo-donate sa atin, eh dito po natin dinadala. Unang-una, doon sa mga nag-donate sa atin ng, ano, ng nine sacks na mga ukay-ukay, ah, nagpapasalamat po tayo personal eh, sa may magkapatid kay Willie Dimpin, saka sa inaanak ko kay Brailo. Ah, nagpapasalamat ako sa kanila kasi ah, nakikita nila yung ano natin, yung ganitong mga activities natin eh. Kaya tumawag sila sa atin na pinakuha yung, yung, yung siyam na sako na ukay-ukay, lahat po yung goods, mapakinabangan po ng mga kabataan dito sa kanilang mga senior citizen natin. Uh, ito po, uh, uh, alinsunod po sa ating ano, district director, si Police Brigadier General uh, Arnold Thomas Ibay, na ang aming station commander, Lieutenant Colonel Gilbert C. Cruz. Uh, lahat po ito, eh, alinsunod sa kanila na ipatuloy po yung, ano, yung pagmamalasakit po sa ating mga kapwa.
Nararamdaman mo, sir? Tuwing bumababa ka dito sa Boys Town, sa mga, at uh, bumibigay ng ayuda.
Ah, siyempre, siyempre mga ganitong activities, siyempre yung iba yung pakiramdam natin na nakakatulong tayo sa, sa kapwa natin. Sa maliit na pamamaraan, uh, sa mga bagay na to, eh, yung parang nakakalaki ng, ano, ng puso natin eh. Yung, yung lumingin ko sa mga Ganitong bagay, eh, isang, isang hindi natin makakalimutan sa ating buhay.
Sir, uh, bilang isang kuya ng Tondo, ah, ano, ano po ba sir ang masasabi mo para sa mga nandito ngayon sir, mga residente dito?
Kaya unang-una, yung mga, mga batang na-rescue rito, eh, wish ko lang sana uh, itong ginagawa ng city ng sa lokal na City of Manila na inaano sila, inaalaga rito, sana paglabas nila rito, sana uh, makapagbago sila ng kanilang mga buhay uh, para naman para umunlad o kaya uh, maka, ano sila, uh, matahak nila yung landas na para sa kanila talaga na maging mabuti sila na mamamayan dito sa, sa lungsod ng Maynila. Uh, unang-una po, uh, sinasabi ko po sa ating mga uh, tagapakinig, ang Dagupan Outpost po, uh, sampu ng aking mga kasamahan, eh, hindi po magsasawa nung una na mag-rescue dyan sa area ng Divisoria ng mga palaboy-laboy sa kalsada. At the same time, habang nire-rescue natin sila, eh magpapadala rin naman po tayo ng tulong para sa kanila, para rin makatulong dito sa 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 lungsod ng Maynila. Muli po, ah, nagpapasalamat po ang inyong lingkod. Ako nga po pala si Police Senior Master Sergeant Gerardo Bong Cantibera, ng, ah, ang, ang Outpost Supervisor ng Dagupan.
Thank you po sir, salamat.
And uh, I commend the uh, personnel of Dagupan, you know, yung kanilang pagtulong doon sa mga kanilang uh, mga hinahatiran ng tulong. Uh, yun yung kanilang uh, best practice na ginagawa to. Kaya uh, tuloy-tuloy lang natin, tuloy-tuloy lang natin to. Magandang uh, best practice to ng police station. Gilbert C. Cruz, uh, designated as a police station commander ng uh, Police Station two, Moriones Police Station.
Thank you very much sir, salamat po. Thank you sir.